Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-10 ng Agosto, taong 2024. Ngayon po ay manggagaya po ako ng boses, tapos paki-comment nyo na lang kung kani-kaninong mga boses yung ginagaya ko. Una, kaninong may dialogue na ganito?
Kapag akong manalo, walang kumpare-kumpare, walang kamag-kamag-anak, lahat ng magkasala sa batas, mananagot.
Paki-comment nyo. Pangalawa, remember, Willie, pag walang pito-pito, walang ocho-ocho. Bye-bye. Pangatlo,
Magsimba ka may bulak sa ilong, Judge.
Paki-comment nyo kung kaninong boses yon. Pangapat,
Hindi ko gustong tabas ng dila mo, bata.
Paki-comment nyo na lang. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.